Philippines was blowing up with outsourced jobs.
I'm an American living in the Philippines. Of course, I'm sweating 365 days a year.
Got the opportunity to serve as a biochemistry expert through the Peace Corps Response at the University of the Philippines.
Boss, you don't come tomorrow, okay?
Kain muna ang staff.
Napansin mo rin ba, parang dumarami ang mga Amerikano sa Pilipinas. Makikita mo sila sa mga cafe, sa palengke, o minsan sa tabing dagat habang naka-laptop, umiinom ng coconut shake. Pero bakit nga ba sila nandito? Anong meron sa Pilipinas na wala sa Amerika? Ngayong 2025, libo-libong Amerikano ang tila tumatakas mula sa sarili nilang bansa. At ang tanong ay, bakit nga ba mas pinipili nilang tumira dito? Alamin natin ang mga dahilan kung bakit tila ang Pilipinas na ngayon ang bagong paradise para sa kanila. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Una, hinahanap nila ang ginhawa na hirap na nilang mahanap sa Amerika. Marami sa kanila, lalo na yung mga nasa 20s hanggang 40s, ang pagod na. Pagod sa mataas na gastusin, sa fast-paced na trabaho at sa kakulangan ng oras para sa sarili. Kaya't hindi nakakapagtaka na ayon sa ilang surveys, marami sa kanila ang seryosong nag-iisip ng lumipat sa ibang bansa at Pilipinas ang isa sa mga top choices. Pangalawa, mas abot kaya ang pamumuhay dito. Sa halagang nasa 20,000 pesos hanggang 30,000 pesos, makakaupa ka na ng maayos na apartment sa mga lungsod gaya ng Cebu, Iloilo o Davao. Ang pagkain sa labas? Minsan 150 pesos lang, busog ka na. Internet, kuryente, tubig ay lahat mas mura kumpara sa Estados Unidos. At kung gusto nilang may katulong sa bahay, pasok din sa budget nila. Para sa kanila, hindi lang ito tungkol sa pagtitipid kundi sa wakas, naranasan nilang mabuhay ng maaliwalas na hindi kinakain ng trabaho o bills. Pangatlo, healthcare na maayos pero hindi kasing mahal. Alam naman natin na sa Amerika grabe kung maningil ang ospital. Pero dito may mga private hospitals na world-class ang serbisyo at karamihan sa mga doktor ay marunong mag-Ingles kaya hindi sila nahihirapan. Isang check-up, nasa 1,000 pesos lang. May mga international health insurance din na abot kaya, kaya mas kampante silang tumira rito ng pangmatagalan. At syempre, isa pang plus ay ang likas na kabaitan ng mga Pilipino. Kaya kahit malayo sila sa pamilya, hindi sila nag-iisa. Madaling makahanap ng kaibigan, ng komunidad at minsan ng bagong tahanan. Bukod sa abot kayang pamumuhay, may isa pang dahilan kung bakit mas pinipili ng mga Amerikano ang Pilipinas, ito ay ang remote work.
Simula noong pandemya, lumawak ang mundo ng online jobs. Maraming Amerikano ang napagtanto na hindi na nila kailangang manatili sa Estados Unidos para kumita ng dolyar. At dito na nga pumapasok ang ganda ng Pilipinas na isang paraisong abot kamay habang nagtatrabaho ka online. Ngayong 2025, mas pinadali na ng gobyerno ang pananatili rito ng mga digital nomads. May mga visa na para talaga sa mga remote workers at may mga incentive pa para sa tech professionals. Dahil dito, dumami lalo ang mga co-working hubs sa mga lugar gaya ng Dumaguete, Siargao at ilang bahagi ng Palawan. Makikita mo silang nagtatrabaho habang nasa beachfront cafe, may tanawing dagat sa harap at naka-fiber optic internet. Oo, parang bakasyon pero seryoso ang wifi. Kaya kung remote worker ka, bakit hindi mo gawing beach break ang coffee break mo? Pero hindi lang trabaho ang habol nila. Isa pang malaking dahilan ay ang ganda ng kalikasan sa Pilipinas. Ika nga nila, "You can't heal in the same place that made you sick." Kaya maraming Amerikano ang pumipili ng lugar kung saan pwedeng huminga, makalapit sa kalikasan, at mabuhay ng mas simple. Sa mahigit 7,000 isla, hindi ka mauubusan ng destinasyong mapupuntahan. May mga turquoise lagoon sa El Nido, rolling hills sa Bohol, at waterfalls na tila fantasy scene. Para sa mga dating sanay sa siksikang traffic at mahabang commute, parang himala ang buhay kung saan pwede kang maligo sa dagat o mag-hiking kahit araw-araw. Kahit ang mga lungsod gaya ng Cebu at Davao ay may madaling access sa dagat at bundok. Kaya hindi nakakagulat kung mas malusog, mas masaya at mas kalmado ang mga expat na naninirahan dito. Dagdag pa, isa sa pinakaminamahal nilang aspeto ng pamumuhay dito ay ang kultura ng mga Pilipino. Marunong tayong mag-Ingles na isang malaking kalamangan para sa mga Amerikano. Hindi nila kailangan mag-aral ng bagong wika para makipag-usap, magbukas ng bank account o magpa-check up. Pero higit pa sa lengguwahe, ang tunay na nakakapukaw ay ang mainit na pagtanggap ng mga Pilipino. Hindi pa man lumilipas ang isang linggo, imbitado ka na sa fiesta o karaoke night. Marami sa kanila ang nagsasabing mas naramdaman nilang belong dito kaysa sa sariling bansa. Ibang klase raw talaga ang pusong Pinoy. At kung pangmatagalan na ang balak, may mga real estate options din para sa expats. Bagamat hindi sila pwedeng magmay-ari ng lupa, pwede silang bumili ng condo o mag-lease ng lupa hanggang 50 taon. Sa mga lungsod gaya ng Manila, Cebu at BGC, may mga bagong condo developments na akma sa lifestyle ng mga dayuhan na mayroong pool, gym at security. Lahat ng yan sa presyong malayo sa gastos sa Amerika.
Una rin sa lahat ay ang usapang kaligtasan. Contrary sa mga naririnig ng iba, hindi raw ligtas sa Pilipinas, pero kung titingnan mo ang mas maraming datos at karanasan ng mismong mga naninirahan dito, masasabi mong ligtas talaga sa mga lugar tulad ng Cebu, Tagaytay at Davao. Itinuturing itong mga expat-friendly zones kung saan mababa ang krimen at malakas ang presensya ng mga autoridad. May mga proyekto na rin ang gobyerno ngayong taon para mas ayusin pa ang mga infrastruktura at seguridad sa mga lugar na ito. Kaya kung iisipin mo, para sa mga taga-Amerika na galing sa mga lungsod na may problema sa karahasan, droga at mga protesta, malaking ginhawa ang makalipat sa Pilipinas. Bukod pa rito, hindi rin biro ang ugnayang politikal ng Pilipinas at Amerika. Malakas ang diplomatic support na natatanggap ng mga Amerikano dito. Mas maluwag din ang visa options nila, kaya kung marunong lang silang rumespeto sa kultura ng mga Pilipino, malamang ay mamumuhay sila rito ng tahimik at walang pangamba. Isa pa, kung ikukumpara sa hirap ng buhay sa ilang bahagi ng Amerika, lalo na sa mga lungsod kung saan laganap ang kawalan ng tirahan, mataas na renta at tensyon sa lipunan, dito sa Pilipinas, mas ramdam nila ang freedom na matagal na nilang hinahanap. Para naman sa mga taong 50 anyos pataas, may espesyal na benepisyo ang Pilipinas na maaaring makatulong sa kanilang desisyon. Ito ay ang Special Resident Retirees Visa o SRRV. Sa halagang $10,000 hanggang $20,000 na deposito o depende sa pension, plus basic requirements lang tulad ng health at police clearance, pwede na silang manirahan dito ng pangmatagalan. At hindi lang basta paninirahan dahil may benefits pa itong kasama gaya ng multiple entry, tax exemptions, at discounts sa travel at services. Para sa mga retiradong Amerikano, ang Pilipinas ay parang reward sa kanilang dekada ng trabaho dahil mura ang pamumuhay, masayahin ang mga tao, at may pakiramdam ng komunidad na minsang nawawala sa modernong lipunan. Ngayong 2025, mas naging favorable pa ang lahat. Bakit? May mga bagong polisiyang ipinatupad ang gobyerno para gawing mas madali ang long-term stay ng mga remote workers, retirees at digital nomads. Dagdag pa rito ang usaping buwis na may isinusulong na tax treaty sa pagitan ng US at Pilipinas na posibleng magtanggal sa double taxation. Ibig sabihin, mas mapapanatili ng mga Amerikano ang kanilang kita habang naninirahan dito nang hindi kinakain ng buwis mula sa dalawang bansa. Isipin mo na lang, habang ang mga bahay sa San Francisco, Miami at Austin ay hindi na kayang abutin ng karaniwang tao, dito sa Pilipinas makakahanap ka ng disenteng tirahan sa presyong abot kaya. Tapos dagdagan mo pa ng maganda at tropical na klima, masarap na pagkain, mababait na tao, at mga gabing puno ng kantahan sa karaoke, sino ba naman ang hindi mahuhulog ang loob?
So, kung ikaw ay nag-iisip ng bagong simula o isang mas maginhawang buhay, malinaw na maraming dahilan kung bakit dinadayo ng mga Amerikano ang Pilipinas. Mula sa seguridad ng mga lugar na tinutuluyan ng mga expats, hanggang sa mga bagong patakaran na nagpapadali sa pagstay dito, lalo na para sa mga retirees, kitang-kita na ang ating bansa ay handang maging tahanan ng mga naghahanap ng pagbabago. Bukod pa rito, ang mas abot kayang gastos sa pamumuhay, mas maganda at mas payapang kapaligiran, at ang bukas palad na pagtanggap ng mga Pilipino ay nagbibigay ng tunay na dahilan para subukan ang buhay dito. At sa pag-usbong ng remote work at mga bagong visa options ngayong 2025, mas madali nang ma-enjoy ang magandang kalidad ng buhay sa isang tropical na paraiso na may modernong pasilidad. Kaya sa tanong na, bakit tumatakas ang mga Amerikano papuntang Pilipinas? Simple lang, sa mata nila, dito nila natagpuan ang bagay na unti-unti nang nawawala sa ibang bahagi ng mundo, ang panibagong simula na mas payapa, mas mura at mas makabuluhan. Ngayon gusto naming malaman na sa mga nabanggit nating dahilan kung bakit dinadayo ng mga Amerikano ang Pilipinas, alin sa tingin mo ang pinakaastig para sa atin dito sa Pilipinas? May plano ka bang mag-explore o kaya naman ay subukan ang ilan sa mga opportunities na ito? O kaya gusto mo lang marinig kung ano ang nangyayari sa paligid natin? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.